Hi guys, dito tayo sa ano guys, sa Isdaan ni Juan. Ah, dito tayo kay Boss Juan. Ayan.
Ayun.
Shoutout kay Boss Juan ng Santa Rosa, Laguna. Ayan.
Sir, eh, bumili oh.
Bumili tayo ng mga feeds.
Hilas. <laughs> Wow.
Tapos may freebies pa tayo dito, guys.
Grabe ito.
Ayan. Okay.
Yan.
Yung mga gustong bumili ng mga feeds guys, dito lang siya matatagpuan sa Barangay Pook.
Yan. Maraming maraming salamat.
Um, ayun guys.
Sa up, up, after na ano, sir, no?
Meron, ayun. After ng unos, bumangon si si Juan. Ayun.
<laughs> Tuloy tuloy.
Medyo, ito yung unang pinuntahan din natin nung after ng bagyo ni, ang pangalan ni Paeng, Bagyong Paeng.
Hmm. Paeng. Hmm. As in talagang lumot.
Uh, kita natin talagang daos-dos talaga tong si Boss Juan.
Hmm.
Tapos sumunod si Boss Ayi ng ano, si Your Turn ng De La Paz.
Hmm. As in talagang...
So, ayun. Binisita natin siya dahil dito, nakita natin sa ano sa page niya.
Ayan, sir. Maraming salamat, sir, sa pagpunta.
Yung shoutout dito sa kay Boss Juan.
Ayo.
Isdaan ni Juan, guys.
<laughs> Salamat.
Ayun. May mga ano dito, guys, pakita ko yung mga alaga niyang isda para pag nagustuhan niyo, ha. Okay, guys. Ayan guys, ito yung ano, Japan Blue Gold na alaga ni ano, ni Boss Juan. Meron ditong snake skin na ano, Japan Blue Gold. Yan. Ito yung mga pinanlalaban niya na ano, ah, kinokondisyon niya guys. Singa. Yan. Ito yung mga pabenta niya guys. Max Flow, uh, Guppy one, yan, one Guppy. Yan yung mga ano niya. Tapos may mga ala, ano rin siya pabenta dito guys. So ito yung mga ano niya. Kinokondisyon pa niya. Yung mga alaga pa. Iyan pa.
Sir, ano yung mga rancho.
Rancho.
Ayan, mga rancho na pang ano lang. Sa ngayon kasi sir, eh, wala akong masyadong isda ngayon dito.
Yan.
Pero siguro bare month sana.
Ito yung galing kay Boss Ayi, the Silverado.
Ayan.
Ayan.
Grabe yan.
Ayan. Tapos ayan yung mga ibang
Napakaangas niyan. Ito mga mga double sword, bago mga female lahat yan, sir.
uh, pa-double sword. Ayan. Medyo ngayon palang bumabangon si ano, si Boss Juan.
Yeah.
Ayan. Pero ganun talaga pag ano eh, pagkatapos ng unos, talagang bangon lang, laban lang, laban.
Mm. Bangon kailangan. Bangon na ng bangon para ano.
Tuloy ang buhay.
Oo, tama.
Ayan. Kaya good luck, Boss Juan.
Pero sir, ah, good luck. Aba, aba, update yung ano, yung Magna.
Eh, yes, sir.
<laughs>
Binigyan tayo ng ano, binigyan tayo ng ano ng starter ng Magna ni Boss Juan.
Ayan.
Tapos Ibabalik natin yung blessing na ano, nakapagpabuga tayo ng ano, ng ilan na Endler na double sword.
Ayun.
Bibigyan natin si Boss Juan saka yung yung binigay sa atin ng binili ko dati na ano na H B B na ano, ibabalik natin kasi ubos yung H B B ni Boss Juan.
Abangan ko yan. Hmm.
So, babalik natin dito para magkaroon ulit siya ng bago.
Paramihin natin yan dito sa isdaan.
Ayan.
Ah, uh, project natin yan para
Oh, tapos kay Boss Ayi, yung seven sword na ano, pag naparami, bibigyan din natin si Boss Juan.
yan. Ayun ang good.
Babalik natin lahat yung mga blessing dito.
Ay, mag ayun maganda sa hobby.
Ah, uh, yeah.
Kumbaga, tulungan tayo, kumbaga, 'di ba? Kahit papaano tayo ng mga magandang resulta, no?
Ah. Uh, uh,
Na para sa mga fish keeper, ganyan.
uh, yung mga mga kailangan ng live foods, abang-abang lang, uh, P M lang si Boss Juan. Yung mga live foods, yung mga uh, Daphnia, yung ayan, Magna, saka yung Tubipex.
Ayan. Ayan. Magna Tubipex. Ayan.
Yan.
May mga kiti-kiti, may mga naghahanap na din.
Meron dito. Ah, ayun. Pag ano, meron din. Ngayon, lalo nag-uulan na, marami na dito.
<laughs>
Abang-abang lang. Basta P M nyo lang, Isdaan ni Juan.
Ayan.
Yan, lagi dito.
Maraming maraming salamat.
Okay, thank you, boss. God bless.
Ayun.
Ito yung guys, dito tayo sa office, back to office ulit tayo. Galing tayo kay Boss Juan, yung Isdaan ni Juan. At ito na, yung mga binili natin guys. Ayun. Uh, yung kagandahan lang dito guys sa mga gentong mga uh, breeder supplier ng mga isda. Uh, yung pag kailangan talagang, kailangan niyo talaga ng mga quality, quality ng mga isda. Ayun. Ito yung mga dapat niyong puntahan sila Boss Juan, uh, yung Isdaan ni Juan, sila Boss Malik, sila Your Turn, si Boss Ayi. Yan, diyan kayo makakakuha talaga ng mga quality na ano, quality na isda like guppy, uh, seven sword, betta fish. Yan, dyan, dyan tayo. Lalo yung mga live foods niyan. So shout out kay ano, kay Boss Juan, Isdaan ni Juan. Uh, nice to see you again after ng Bagyong Paeng. Yun, salamat sa previous mo isda, sa is, na isda yung bigay mong ano, A F R. Ayun, aalagaan ko to, sir. Uh, pagbisita ko sa iyo, ako naman na magbibigay sa iyo ng ng ano, uh, biyaya. Yung mga pabuga kong isda, bibigay ko naman sa iyo para kahit paano naman eh makapag-alaga ka din ng galing sa akin. Yan guys. Ingat ka nang palagi, uh, Boss Juan. Alagaan mo yung sarili mo at God bless na lang guys. Yun, see you.